Nagnegosyo ka na ba noon, kasosyo? Pero nalugi, tapos ngayon nag-iisip ka na bumalik sa pagtatrabaho o pamamasukan, employment o mag-abroad? Wag. Bakit wag? May tamang paraan. Paano makabangon o makapagsimula ulit ng negosyo galing sa pagkalugi. Pero wag kang babalik sa employment. Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na ito. Ay, ito, ito. Topic muna natin ito. Speaking ng pagre-resign. Si kasosyong Albert Avelencia. Napagtanto ko talaga mga kasosyo, wala talagang nangyayari sa kakatrabaho. Nung nag-business ako, nakakaipon ako. But now, wala talaga naiipon sa work. Any advice? Nagets niyo yung post? Nagnegosyo na siya before. Pero, sa kung anumang dahilan, bumalik siya sa pagtatrabaho. But now, wala talaga naipon sa work. Bumalik siya sa pagtatrabaho. Maaring bumalik siya sa pagtatrabaho dahil nalugi yung unang negosyo, tapos para makabawi siya, balik siya sa, sa pagtatrabaho. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Kapag nalugi kayo sa negosyo nyo, huwag niyong i-option na babalik muna kayo sa pagtatrabaho. Dahil hindi naman kayo makakaipon din dyan ng pera. Kasi walang pera pag nagtrabaho kayo. Nakaset up yan na lahat ng pera nyo, sisipsipin yan ng kung sino. Kaya wala talagang matitira. Kaya sa lahat ng nalugi sa negosyo, tanggalin nyo sa utak nyo na bumalik sa pagtatrabaho. Para mag-ipon, wala nga kayong maiipon sa pagtatrabaho, maniwala kayo sa akin. Wala. Ang gawin nyo, magnegosyo kayo ulit. Siyempre sasabihin nyo, eh wala na nga puhunan, kasosyong Arvin, nalugi na nga. Tinuturo ko. Paano magnegosyo ng walang puhunan? Dahil pag yan ang natutunan nyo, hinding-hindi ka na malulugi. Maniwala kayo sa akin. Kahit gaano kalaki ang sahod mo, kasosyo, laging ubos yan. Laging ubos yan. Hindi nyo pa ba nagigets? Pag nagtatrabaho kayo, kung saan kayo nagtatrabaho, sa hindi malamang kadahilanan, may pamamaraan yung mga trabaho nyo para sa kanila rin kayo bumili. Case in point, nagtatrabaho kayo sa Makati. Ang laki ng sahod nyo. Pero saan ka kakain? Doon din sa mall. Saan ka bibili ng tubig na pagkamahal-mahal? Doon din sa grocery doon sa baba. Doon kayo nananakawan ng hindi nyo alam. Ang laki nga ng sahod nyo, lahat naman ng kita na pambibili nyo lang din na ang mga may-ari ay yung negosyo nyo din, ay yung empleyado nyo din, o employer nyo din. Ewan ko, nagigets nyo. Basta wag na, basta pag nagnegosyo na kayo, wala sa option na bumalik sa pagtatrabaho. Dahil di rin kayo magkakapera, tas malulungkot pa kayo dyan. Pag nalugian kayo, tulog lang. Maglasing ng dalawang araw. Pagdating ng Lunes ulit, negosyo ulit. Huwag niyong tulugan, huwag niyong ikot-ikutan. Pag nalugi kayo, malungkot ka lang ng dalawang araw. Ayos na yun. Negosyo ulit. Eh kasosyo Arvin, wala ngang puhunan magsis- pagsisimula. Anak ng tinapa. Ang dami ng mayaman na kasosyo ngayon, nagsimula sa walang puhunan na negosyo. Ang dami na nagpatunay. Hindi nyo kailangan ng puhunan. Hindi nyo kailangan mag-ipon. Pati yung mga nagtuturo mag-ipon, ngayon nagtuturo na rin sila na hindi nyo kailangan mag-ipon. Kasi hindi nyo talaga kailangan. Ako lang ang nagsabi niyan. Nagsisigayahan na lang ang karamihan. Walang bago sa sinabi ko. Pero totoo lahat ng sinasabi ko. At ako lang nakakalam ng katotohanan dahil ako talaga tunay na nagnegosyo. Hindi ka babalik sa pagtatrabaho. Dahil yan ang iiyak nyo. Wala ring pera, nagtrabaho ka pa. E di nasasayang ang araw nyo dyan. Nalulungkot pa kayo. O tignan nyo yung emoji. Tignan nyo yung emoji. Sa sobrang lungkot, puta, dalawang emoji na malungkot. Nagets nyo kung gaano kayo malulungkot sa pag, eh, pagtatrabaho ulit?
Ganyan kayo kalungkot. Dalawang emojing malungkot. Ma-express nyo lang na malungkot kayo. Kaya sa mga nagnegosyo, tas nalugi at babalik sa pagtatrabaho, ganyan mukha nyo. Dalawang malungkot na emoji. Gan- Ibig sabihin niyan, dobling lungkot. Wala ka ng ipon, wala ka ng pera, malungkot. Ngayon, ba't ka babalik sa pagtatrabaho? Magnegosyo ulit. At this time, nakatungtong ka na sa experience mo. At yun ang puhunan na hindi mauubos. Yung natutunan mo sa una mong pagkalugi. Huwag kayong babalik sa pagtatrabaho. Malulungkot talaga kayo. Kita nyo yung emoji? Tangina, sa sobrang lungkot mo, dalawang mukha ng emoji na nailagay niya. Kulang na lang lagay niya ng iyak yan. Sayang ang buhay nyo pag bumalik kayo sa employment. Pag umalis na kayo sa employment, umalis na kayo, babalik pa kayo. Alam nyo na kung ano meron dyan, babalik pa kayo ulit. Negosyo ulit. Mag-iipon lang, utot nyo. Wala kayong maiipon nga dyan. Wala kayong maiipon dyan. Magsimula kayo ng negosyo ng walang puhunan. Ang dami na nagpatunay ng mga kasosyo. Ops, mga kasosyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Click nyo na yung subscribe dyan. Pero kung employed ka ngayon, ha, kung employed ka ngayon at plano mo magnegosyo, hindi ka pa nagre-resign ha, magnegosyo ka ba nagtatrabaho? Naiuna, nauunawaan nyo ba yung pinagkaiba? Kung employed ka ngayon at magnenegosyo ka, huwag kang mag-resign. Magnegosyo ka habang employed ka. Pero pag tumalon ka na, nag-resign ka na, tas babalik ka ulit, yun yung kahangalan. Yun yung huwag nyong gagawin. Tumalon ka na eh. Tumalon ka na eh. Babalik ka pa ba ulit doon sa mundong inayawan mo? Anong maa-advise? Eh bumalik ka sa ayaw mo eh. Malulungkot ka talaga niyan. Mag-resign. Tapos, usapan. Negosyante ka na eh. Bumalik ka pa ulit doon. Sabi ko, hindi ako magagalit ngayong umaga eh. Maaga pa kasi eh. <laughs> Sabi ko, hindi tataas boses ko ngayong umaga eh. Umaga na, Lunes pa. <laughs> Sabi ni Kasosyo Eric Bataler, noong narinig ko yang, ito, may comment si Kasosyo Eric. Sabi ni Kasosyo Eric Bataler, noong narinig ko yang advice ni Kasosyo Arvin na huwag bumalik sa employment, hindi na ako bumalik sa abroad. Tama talaga. Tama ako. Eh ako lang naman ang totoong naka-experience ng buhay pag ninegosyo eh. Sa akin kayo makinig dahil maliligaw at maliligaw kayo. Ganyan ako kayabang sa sinasabi ko kasi alam ko yung sinasabi ko. Hindi nyo kaya magdesisyon? Ako na magdidesisyon sa buhay nyo. Huwag kayong bumalik sa abroad. Nandito na kayo, nalugi kayo, tapos titingin-tingin kayo ng ano, baka bakante sa abroad ulit, apply-apply ako. Andito na kayo eh. Meron kasi kayong fallback eh. Yan ang kasalanan nyo. May fallback kasi kayo. Ako'y nag-aral ng E C E, ang pinakamahirap na engineering. Electronics and Communication Engineering. Yan ang pinakamahirap. Kinuha ko yan hindi dahil sa matalino ko. Kinuha ko yan kasi nabalitaan ko na yan ang pinakamahirap. Ayan ang gusto ko. Mahirap? Ayan ang gusto ko. Umabot ako ng four years dyan. Yung fifth year na, gagraduate na, huling taon na yon. Nag-drop na ako. Hindi dahil sa bobo ako o tamad ako. Nag-drop ako dahil gusto ko na magnegosyo. At plano ko na i-hire ko yung mga classmate ko after nilang graduate after one year. Yun ang plano ko. At isang dahilan, dahil ayoko ng fallback. Sobrang decided ako na magnenegosyo ko, ayoko magkaroon ng fallback. Ayoko pag nalugi yung negosyo ko, may diploma ako, engineer ako na mag-a-apply ako. Ayoko nun.
Oops mga kasosyo, huwag kalimutan mag-comment ha. Ano bang business mo ngayon at saka saang lugar ka ba ngayon? Comment mo dyan sa baba, kasosyo. Dumating ang problema ko sa buhay pag ninegosyo. Nalugi yung una kong negosyo. Nalugi yung pangalawa. Bumigay na ako. Alam nyo ba nag-apply ako sa mga call center? Ay, hindi. Alam nyo na pala ito. Ilang beses ko na nakwento yan. Huwag nyo na kaya patunayan ko na nag-apply ako sa call center. Nag-apply ako sa Pillbox. Nag-apply ako sa Rebisco Pabrika. Yung pabrika ng Rebisco, nag-apply din ako dyan. Nag-apply din ako sa... Nag-apply din ako. Monarch ba yon? Monarch? Ayan, mga, basta mga lima yung in-applyan ko eh. Kaso wala akong diploma yung tinapos eh. Kaya hindi nila ako na-hire. Kung sakaling may diploma ako, tapos ako, hired ako dun. Eh kaso wala akong pang requirement. Wala akong requirement. Kahit graduate din ako ng U P Diliman, eh hindi ko kinuha yung diploma ko. Picture lang meron ako. Picture. Ito po, graduate talaga ako ng U P Diliman. Ito po picture oh. <laughs> Ayaw nila maniwala. Eh, sabi ko, graduate po talaga ako. Hindi ko lang ho kinuha yung diploma ko. Eh, pasensya ka na. Hindi ka talaga namin pwedeng i-hire kasi wala kang diploma. Eh, ito nga po picture oh. Ang diploma nadadaya sa recto. Ang picture hindi, sabi ko. Graduate ako sa U P, ito picture oh. Ayaw, ayaw ako i-hire. Eh, di negosyo ako ulit. Wala kasi akong fallback. Pero alam kong sobrang hirap. Alam kong sobrang hirap. Malugian ang negosyo at bumangon ulit. Kaso wala kang ibang choice kundi pumalag ulit. Dahil pag tumalikod ka sa pagnenegosyo, kakalawangin ka na dyan. At salamat hindi talaga ako na-hire. Sa Pillbox dapat ma-hire ako doon eh. Bata pa lang ako, inventor na ako eh. Alam nyo ba yon? Ang problema, yung backer ko sa Pillbox, may seminar sa Baguio. Anak ng kamalasan naman talaga oh. Yung araw ng interview ko, yung backer ko sana, alam nyo naman sa mga ano natin, di ba? Kailangan may backer-backer ka dyan. Nasa seminar sa Baguio. O, hindi tuloy ako nabakapan. <laughs> Ay, hindi talaga para sa akin yan. Oops, mga kasosyo, ini-invite ko kayo sa fifth anniversary ng K M G sa September eleven, twelve, thirteen. Attend kayo ha, magpalista na ngayon. three days tayo magkakasama sa Antipolo. Kasosyong Mao Magallanes, magandang umaga po. Negosyo ulit. Sabi ni kasosyo Miss Peace tayo. Ako nalugi sa pharmacy. Hindi ako bumalik sa empleyado. Guma-, gumay, gumaya pa, gumawa pa ako ng negosyo ng kasosyo. Lemonito ni kasosyong Manoy, yun, shoutout. At ang Crazy Lemon. Yung partner ko ang nagwo-work. Part-time ha, focus pa rin kami sa negosyo. Tama yan. Lalo na yung sa abroad. Sino nakapanood nung vlog ko na five years ago pa, six years ago pa about rebound? Yung rebound, yan ang pinagkaiba ng mature ng negosyante sa baguang negosyante. Masyado nyong dinadamdam yung mga mali nyo sa di- negosyo. Huwag nyong damdamin. Kasama lagi yan. Not too personal. Saka isa pa, kung nakakaipon ka sa negosyo ay sa trabaho mo, ba't ka magnenegosyo? Ibig sabihin may pera yung negosyo mo. Ba't ka pa magnenegosyo? Hindi ka magnenegosyo. Mag-i-invest ka sa ibang negosyo. Kaso hindi nga common dito yun eh. Pero papunta na tayo dyan. Kung may pera ka sa negosyo mo, ay sa trabaho mo, doktor ka, attorney ka, manager ka, may pera ka talaga, no? May pera. Bakit ka pa magnenegosyo? Ang dahilan, ayaw mo yung mga katrabaho mo. Pwes, wag kang umarte-arte dyan. Ayaw mo yung mga katrabaho mo? Pwes, ayawan ka din nila. Hindi yung susuko ka sa sa trabaho mo dahil ayaw mo yung mga katrabaho mo. Eh maganda pala pera mo dyan eh. Kumikita ka. Eh ba't ka magnenegosyo? Kumikita ka pala dyan. Hindi ka magnenegosyo. Galingan mo pa sa trabaho mo at yung sobra mong pera, yan ang pang-i-invest mo. Kasi may source ka eh. Pero kung wala kang pera sa pagtatrabaho, magnegosyo ka talaga. Kasi dun lalabas yung pera mo. Pero kung may pera ka sa pagtatrabaho mo, doktor ka, consultant ka, manager ka, team leader ka, talaga may pera ka. May pumapasok yung magandang pera sa'yo. Diyan ka lang sa trabaho mo. May pera pala dyan eh. Dahil sa negosyo, walang pera talaga dito. Matagal. ten years. ten years. Oops mga kasosyo, may accounting system tayo ha. Kung gusto nyo matuto ng accountant na malupit, message nyo lang ako sa aking Facebook page. Yung mga kakilala nyong yumaman kagad, ang nakita nyo na lang kasi yung negosyo nila last year. Eh yung negosyo nila ten years ago, hindi nyo na nakita yun, hindi nyo na nabalitaan yun. ten years din inabot ng mga yun. Napakalawak ng pagnenegosyo. Pinag-aaralan mo na yung negosyo, hindi mo pa kilala mismo yung sarili mo. Sabi ni Kasosyong Ruben, yung rebound dapat zero ka lang babagsak, tama. Ang mahirap pag naiwanan ng utang, tama. Hindi lang zero, negative pa. Kaya kung malulugi, dapat zero lang. Bagsak, wag negative. Dahil mahihirapan mag-rebound, tama. Yan ang pinagkaibahan ng mature ng negosyante sa baguhan. Ang negosyanteng malupit, malupit na, marunong ng malugi. Yun ang pinagkaibahan natin mga kasosyo. Sa tagal ko na nagnenegosyo, hindi lang sa magaling ako magnegosyo, magaling din ako malugi. Kung may malugi, eh di lugi. Pero hindi ka, hindi ka negative. Nag, nakukuha nyo ba yun? Oops mga kasosyo, may content creation program tayo ha. Kung gusto nyo matuto mag-content ng malupit tulad nito, message nyo lang ako. Tuturo ko sa inyo lahat ng sikreto ko. Tanging experience at maturity lang sa pagnenegosyo ang makakapagturo sa inyo nun. Na kung malugian ka, eh ano naman. O simula ulit ng bago next weekend. Hindi yung depressed kayo na, babalik na ba ako sa pagtatrabaho? Paano hindi ka babalik? Eh wala kayong kapera-pera. Eh sunog na sunog kasi kayo. Hindi nyo na control. Wala kayong accounting! Ayan na naman tayo. It's all boils down sa paglilista. Shoutout sa lahat ng nalulugian ngayon. Kaya kayo nalugian kasi wala kayong accounting. Hindi kayo naglilista. At dahil hindi kayo naglilista, kaya rin kayo nabaon sa utang. Kasi akala nyo may pag-asa pa, pero by numbers, wala na talaga. Kaya nagkanda utang-utang pa kayo. O kaya kayo nalugian ng negative pa kayo. Dahil hindi kayo naglilista. O balik ulit tayo sa sermon ko sa accountant system. Tinuruan ko na kayo mag-accounting. Walang software, notebook only. Hindi, hindi naman kayo nagsisipaglista. Huwag na kayong magnegosyo. Wala kayong pag-asa dito. Salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Trabaho malupit. I love you, God loves you. Huwag kalimutan na sa Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give us the power to create wealth. Kaya galingan natin ang galingan ha. At pag nagtagumpay, ibalik natin kay Lord yung glory. Bawal tamad mga kasosyo. Let's change the world. Ciao, bye!